For today's video, akong banan, nag-ano siya mga karig, nag-arrange dito mga karig. So, yung hinahawakan niya mga karig is yung carving niya. Yun, yun mga karig, o yung nasa taas. Ah, puntahan natin, be. Many years guys, ayan, muna yung carving guys sa diha. So, um, hindi na to niya ibibenta guys. So, iano na niya to, lalagyan daw namin ng mga rekado mga kakarig. So, ayan yung isa mga karig. Pun- akyat tayo mamaya mga karig. Ah, doon tayo, ipapakita ko sa inyo. Nag-arrange din siya doon sa taas. Ngayon lang ako naka-video. So, ayan mga karig, oh, nilagay niya yung mga kamatis dyan. So, gamit na gamit pala mga karig. Ayan niya talagang ibenta. So, yung isa nadali talaga kasi wala nga kaming pera mga karig. So, nabinta talaga yung isang gawa niyang carving mga karig. So, bininta niya ng four thousand ata yun mga karig. four thousand to five hundred?
four thousand.
Oh, for, dito four thousand five hundred?
four thousand.
Hmm, dyan mga karig. So, arrange ni Mister Siya mag-arrange ngayong araw na to. So, ito mga karig, oh, yung design ng kanyang carving. So, ngayon, marami siyang kahoy mga karig na ika-carve. Pero, sus, kung mga karig, hindi na nakaya. So, dito nilagyan niya ng ano, sibuyas. Sibuyas at saka yung ano, luya. Mm.
Yung taklob.
Uh, siya, mag-arrange, mag-arrange siya ngayon mga karig. Akala niyo babae lang daw pwedeng, ah, sabi niya kanina pala, <laughs> akala niya babae lang pwedeng mag-arrange siya daw. Kasi artist daw nga siya eh. Eh, marunong na pala siya mag-design. <laughs> Siya nga pala mga karig, siya pala yung nag, ano mga karig, naggawa rito sa aming cabinet dito. So hindi pa nga yan tapos mga karig, dalalagyan pa yan ng uh, pintuan mga karig. So may pintuan pa pala yung aming ano mga karig. So ngayon, yan. Siya muna ang mag-arrange dito sa bahay. Dahil papahingain daw niya ako at charot. Araw niya ngayon mga karig, kaya siya ngayon ay nag-arrange siya dito mga karig. So ayan mga karig, dito nilalagay niya sa U T mga kakarig. At nagpapasalamat din kami mga karig na sa wakas meron na din pala kaming tubig. Ito pala update no, nagkatubig na pala kami mga kakarig. So kuryente lang hindi makaya natin mga karig kasi mahal kasi mga karig. Tapos yung bahay namin ng mama ko nagdikit pa. Nako, ang laki kasi ng bayad ng ano mga karig. Kaya wala pa tayong budget dyan. So magtiis lang muna mga karig. Pinakunik muna kami ng aking kapatid. So nag, nag ano kami ng two fifty per month. So yung, yung ano bayaran namin sa um, kuryente. So nag-series lang kami mga karig muna kaya hindi na kaya mga karig muna sa bulsa. Pasensya na pala kayo dahil kalat pa dito yung bahay namin.
Hindi pa namin nahugasan dahil ito nga, nabibisi nga kami dito sa pag-arrange dahil yung bahay totally talaga mga karig, hindi pa talaga lahat ay arrange kasi yung ibang mga gamit wala pang paglalagyan. Gumagawa pa nga si mister ng cabinet mga karig dun sa taas. Kaya pakita namin doon mga kakarig.
Dire
Sayang lang hindi natin na-videohan mga karig kasi um, tanga-tanga kasi yung nagbi-video dito eh.
dire butang. Ari asa kita siya.
Anong tawag sa Tagalog? Basta balatong na pula mga karig. Yung may beans ba, maliso mga karig. So ayan, masarap daw yan. I-ano mga kakarig, itula mga karig. Dahil manamis-namis talaga yung lasa niya ng sabaw niyan. Pala yung ginawa ni mister na, pinaglalagyan namin ng sapatos. So, diba? Okay na kayo mga kakarig. Hindi na tayo bibili sa mamahaling mga paglalagyan ng sapatos. So ayan mga karig, siya pa din yung nagawa dyan, pero wala pa yung pintura. So tara, samahan nyo na ako mag-akyat sa taas. Ganyan, nandun na si mister Tring. Eto pala mga mare, ang ginawa namin dito ay binarnisan lang namin mga karig at at wood stain mga karig. So ayan lang mga karig, kasimple yung aming sahig. Taran! Ito pala yung ikatlo niyang ginawa dito mga karig. Ayan pala yung mga kasamahan ng carving na ginawa niya mga karig. At ito yung mga koleksyon niya na mga bote mga karig. Iba't ibang inumin yan mga karig. Ewan ko anong mga pangalan yan dahil hindi naman ako manginginom. At eto mga karig, may nakita pala tayong sliced bread. Mamaya kakainin natin yan. So eto pala mga, ano mga kakarig, ito mga karig, regalo pala sa aming kasal ito. Eto binili niya mga karig para sa karinderya nila. Eto mga baso mga karig, at ito pa mga karig, saucer mga karig. Hindi naman natuloy mga karig dahil ayaw ng kanyang mama mga karig magkarindera. Kaya eto nagiging model na lang dito mga karig. At yung iba dyan mga karig, dito sa mga ano mga karig, itong mga ibang mga baso mga karig ay regalo po yan ng mga kasal namin. Itong solar pala yung ginagamit namin dito sa taas. Matagal na yan mga karig, three years na yan ginagamit dito namin mga karig. At sa awa ng Diyos, hindi pa din pumapatay mga karig. Ito pala mga karig, ay nilagyan namin dito sa labas ng aming uh, second floor mga karig para maganda naman ang view sa itaas. Ito palang klase ng bulaklak ay para siyang plastic mga karig, para din siyang ano, kawayan mga karig. Napakaganda dito mga karig pag dito inilagay. At eto syempre yung pakulay-kulay natin na kulay red dahil attractive daw ito mga karig. At eto, may bulaklak siya mga karig pero dalawa lang yung bulaklak natin. At syempre mga karig, andun pa yung iba mga karig. Ayun ang web of love namin mga karig. Eto pala mga karig, ay jealousy pala. Painted pala yung pinili namin para hindi kami makita kung anong ginagawa namin sa loob. Ah! Ang painted na to na jealousy mga karig. Katas pala ng aming pagbablog. Bali, tatlo pala ito mga karig na jealousy na nilagay namin dito. At marami pang iba mga karig. I-check ako mamaya mga karig. Tara, samahan niyo muna ako sa ginawa niyang paglalagyan ng aming negosyo na maliit.
Mga kakarig, ito na mga karig. Ay, huwag ka nang umalis. Dito nga mga karig, ito pala ang paglalagyan ng aming maliit na negosyo na sagingan mga kakarig. Dito pala namin ilalagay mamaya ang aming saging. Ito ang mga box mga kakarig. Dati ay binigyan kami ng aming customer ng mga box. Ito pala ay pinaglalagyan di ba ng orange mga kakarig. At ito, kahapon lang niya ginawa tong box box na to, itong cabinet mga kakarig. Dahil gusto niya magiging social din ang aming lalagyan ng aming saging. Na mga kakarig, kunin muna natin ang aming mga saging at ilagay na natin dyan para magiging maganda sila. <laughs> Kami na magpapahuli naman mga karig sa bulaklak itong mister ko. Ako ay hindi pa rin mahilig sa bulaklak. Dahil, ay, nakakapagod pag uh, atay man ng mga bulaklak mga kakarig. Eto pala mga karig, si mister pala ang nag-design din dito mga karig. Ayan, siya pa rin naglalagay ng mga paglalagyan dito ng bulaklak. At syempre, yung iba hindi na kasya na sa baba mga karig. Ang kasama ko mga karig, ang aking pinakamgwapong anak. Ito pala ang tutulong sa akin dito na maglalagay doon sa taas. Ilalagay mo na niyan doon sa taas patungo sa kanyang papa. Dito siya aakyat. Ito pala ang maliit naming negosyo na saging mga kakarig. Bali, isang sako lang pala yung nakuha natin sa bukirin mga kakarig. Ganito kami makahirap mga kakarig. Mag-akyat dito sa aming second floor dahil napakaliit ng aming hagdanan. At ano siya mga karig? Ang aming saging. Hindi nyo ba alam kung saan tayo galing? Galing ito sa Jose Dalman. Doon kami naghihirap. Mga karig, paano naghihirap? Anong paghihirap ang ginawa namin doon? Naghihirap kami magtanim mga karig para mamunga ng pera. Eto nga mga karig, namunga na nga ng pera. Hindi nga lang masyadong malaki pero okay na yan mga karig. Dahil makakatulong naman ito mga karig. Buti na lang hindi kinawat. Sa wakas ay natapos na din kami mga kakarig. Ito na ang itsura niya mga kakarig. At eto na nga mga karig, natapos na nga ang paglalagay rito sa aming mga saging. At meron pang bakante dito sa ibaba mga karig. Dahil konti lang naman ang ating nakuha doon sa bukirin. Siya nga pala yung magsasalita rito sa pa-ending namin dito sa aming vlog. Okay, ready camera action. One, two, three, go!
Kung nagustuhan po ninyo ang aking YouTube channel, please paki-like and subscribe and comment for CARIGS J T V. Thank you. Maraming salamat po.